Mula sa Polangui, Albay, isang pamilya ang nabangga ang sinasakyang motor ng lasing umano na tricycle driver. Hinaing ni Joven Sanado, nais lamang makipag-areglo ng pamilya, pero ang tricycle driver nagtatago na.
Sana tapusin na natin to. Hindi na yung balik-balik tayo. Huwag nang umabot sa magkaso kasi lahat tayo naperwisyo eh. Hindi lang ikaw. Mas naperwisyo ako. Cooperate ka na.
Makakausap natin ngayon si Joven. Maari mo bang maikwento sa amin kung paano nangyari itong aksidente na imbwelto po itong pamilya nyo?
May one po kasi, papunta po sana kami ng sa lugar ng biyanan ko kasi magpipiesta po doon tsaka birthday po ng biyanan ko. Tutulong po sana kami doon sa gawain nila kasi may konting handa rin po sana. Yung pagdating po namin sa Cypress, hindi ko po kasi napansin agad na biglang sumulpot tong tricycle na mabilis.
Opo.
Kaya pinilit ko rin pong iniwas sana yung motor. Na, napagitna po kami sa dalawang tricycle.
Opo.
Yung naramdaman ko po, may inabot yung, akala ko yung motor, yung inabot ko sa likod ng motor ko.
Opo.
Yung pala, nung pagkatumba namin, nakita ko po yung asawa ko, nakaupo na, tapos may dugo po sa ilong, tapos yung paa niya, bali na po.
Opo.
Tapos yung anak po namin na maliit, karga-karga na po nung isang babae.
Itong tricycle,
Nakasalubong po namin, umovertake po siya sa isa pang tricycle. Pumasok po siya ng linya namin.
tapos nabangga na po kayo.
Opo, nahagip po ng side wheel yung kita po ng anak ko tsaka yung asawa ko po.
Opo. Kamusta dun sa lugar ng pinangyarihan, Joven?
Yung
Ito ba'y madilim?
medyo maliwanag naman po kasi may, may street light, light po doon.
So, May one ito nangyari. Mga anong oras po ito nangyari?
Mga seven po, seven P M po.
Ng gabi. Paano nyo, nakilala nyo ba itong driver ng tricycle?
Yung tricycle po kasi, mabilis na humarurot siya. Tapos mabuti, maraming tambay po doon kasi may, parang may sayawan din po kasi yun sa barangay na yun. Hindi, hindi ko na rin po napansin.
Opo.
Kaya maraming nakakilala sa kanya.
Nung sinasabi mo, uh, Sir Joven, ito ay nakainom. Paano nyo nasabi na ito ay nasa impluwensya ng alak nang mangyari itong aksidente?
Galing po daw siya ng ano eh, ng basta inu, nasa inuman daw po siya galing. Yung mga nakakita po, lasing daw po eh.
So, yung mga nakakita ay sinabi na nakita itong driver ng tricycle na bago ito mangyaring aksidente ay nakipag-inuman muna ito.
Hindi ko lang po ma, ano kung saan pong lugar.
Tapos nang mangyari itong nakabangga siya, imbis na tulungan kayo, ay tumakbo ito.
May maba, um, yung isang nakamotor nga po, muntik na din pong sagasaan niya eh. Kasi mabilis po yung takbo eh.
Opo. Noong mga oras ba yon ay mayroong humabol dito sa tricycle driver?
Wala na po kasi yung mga tao nakaano lang po sa, sa amin lang, sa amin, sa pamilya ko po. Opo.
Noong mga oras na yon na nakabulagta na kayo dun sa daan, agad ba kayong itinakbo sa ospital?
Kasi pinantay po yung risk kasi di po ginalaw yung asawa ko kasi bali po yung paa niya eh. Di pa pwedeng galawin po eh.
Opo. Ano yung mga natamong sugat nyo, Sir Joven?
Sa akin po, sa kamay, tsaka sa dalawang tuhod. Tapos yung panganay ko, namin pong anak, sa May mata po sa kilay.
Opo.
Tapos yung pangalawa namin anak, yung hindi, wala po siyang sugat. Tapos um, ano na lang po namin na bali yung buto niya sa may hita po. Tapos yung asawa ko po, yung nagkarat yung panga niya, tapos sa may mata, tapos bali po yung hita, tsaka yung sa may baba ng tuhod po.
Opo. At ilang araw kayo na malagi sa ospital, Joven?
Uh, mahigit pong isang buwan.
Yung asawa mong sinasabi mo na nabalian ng buto, hanggang ngayon ba ay nasa ospital pa rin?
Uh, nakalabas na po kami ng June seven po. Kasi baka magdagdag ng magdagdag yung bill.
Opo.
Kung pwede, sana, baka ang sa, dito na kami sa bahay magpagaling yung ano.
So anong ginawa dito sa misis mo? Ito ba ay uh, inoperahan or sinimento itong...
Um, inoperahan, opera po, hindi po kaya kasi sa seventy. Eh, in stainless po yung, yung paa niya.
Opo.
Dalawang stainless po kasi nilagay eh. Yung sa panga niya po sana, stainless po sana, kaya lang nasa one hundred thousand pa po yung hinihingi.
So na...
Sabi po, hindi, hindi na po namin kaya kasi yung mga inastos, halos inutangan din po namin yun eh.
Opo, nasa magkano na yung estimate natin na ginastos natin dito sa pagpapagamot po ninyo?
Lahat-lahat po, kasama po yung, kung kasama po yung bill, uh, nasa kulang-kulang po yung estimate ko lang po, kulang-kulang four hundred.
Opo. four hundred thousand. Paano niyo po ito nabayaran, uh, Sir Joven?
Ginawa ko po yung video po tsaka yung picture ng asawa ko, pinag-public po namin, ng, pinag-public post po namin, tsaka nanghingi po kami ng ano. Tsaka yung mga ibang kakilala ko po, uh, humingi din po ako ng kaunting tulong. Ta- tapos, uh, nangutang po, nagbenta ng kung ano po mabenta para po makalikom sa stainless po.
Before po ikaw ma-accident, ano po yung trabaho niyo, sir?
Uh, construction po.
Pero ngayon, nakakapa- nakabalik ka na ba sa pagtatrabaho?
Nakaka, um, ano lang po ako, pag halimbawa, ang dito yung kapatid ko po, pag may, may magbabantay po, kasi yung anak ko pong yung maliit yung ano yung paa, pag mag-C C R po kasi siya, kailangan po niyang kargahin dalhin sa C R kasi hindi pa po kaya niya. Nandito po yung kapatid ko, nakapagtrabaho din po ako.
Po, yung asawa, yung asawa mo, sir, ano yung trabaho niya dati?
Sa bahay lang po.
Ganito naka-apekto itong aksidente sa inyo? Tinakbuhan pa kayo ng uh, driver?
Kinaumagahan, kasi may mga nakakita. Tinatawag po siya ng barangay doon sa pinangyarihan po ng aksidente.
Opo.
Yung una po, nagdi-deny po siya kasi daw po, wala daw naman pong gasgas yung tricycle. Sabi nga na po na tatay ng, ng mga naka, ano, paano naman daw po magagasgas? Eh, yung kita mismo, yung tinamaan, hindi po yung motor ko.
Tinatanggi niya ngayon, sir, na naka-aksidente siya.
Opo. Opo.
Nung nakalabas na po ba kayo sa ospital ay ito ba'y na-report nyo agad sa barangay o sa P N P?
Sa barangay po, nakablatter naman po siya.
Kamusta yung naging aksyon ng barangay, sir? Ito ba'y napatawag?
Tin- tinatawag po, yun nga po yung, kasi nung time po yun, nasa hospital po ako, yung papa ko lang po yung lagi ma-attend. Yung una po, nagkaharap-harap sila.
Opo.
Pangalawa, yung pangatlo po, hindi po siya pumunta. Pumunta po ako nung isang Lunes, nung isang Lunes po.
Opo.
Um, pumunta po ako sa sekretary doon sa Barangay Itaran.
Mm-mm.
Sabi daw po, kaya daw di pumunta kasi wala pa daw ang pera na pabibigay. Uh, tatawag na lang daw po ulit sa akin. Uh, isang linggo na po nung nakalipas. Kaya yung kahapon po, sa Lunes, yung pagtawag po ni ma'am, yun na po yung tong pupunta na sana ako ng Itaran para kumuha nung, para maibaba na po yung sa, ano, sa pulis.
So ibig sabihin, sir, hindi po ito reported, itong aksidente dun sa P N P.
Ang hindi pa po. Kasi yung ano po sana ma- nung namin sir, na sana, kung makayang ayusin sana dito sa barangay, barangay na lang, hindi na umabot sa pulis. Kaya lang po, hindi po naki-reoperate yung nakabangga sa amin. Kaya humingi na po na kami ng tulong para maano na mabilis pong ma-aksyonan.
So yun yung naisip mo, sir, na wag nang ipaabot sa uh, pulis, kundi kung sa barangay, uh, kung magkaareglo kayo, ay doon na lang.
Opo. Kaya lang po, yung nga po, yun po.
Pero ngayon ang lumalabas, opo, tas ngayon, sir, ang lumalabas ay parang wala na pong uh, connection po kayo or contact po dito sa nakabangga po sa inyo.
Y- yung nga po, hindi na, hindi siya uma-attend po ng ano. Yung, yung ano yan po, is, lagi siyang nag, uh, um, nag, ano, nag,
Dadahilan.
lagi siyang, yung dahilan niya laging ano, wala siyang pera. Tapos pag nung dati, pinupuntahan sa bahay nila, minsan wala daw, wala doon.
Opo, nung una nyo, sir, na patawag po sa barangay, yung sabi niyong tatay mo yung nag-attend, kamusta yung napag-usapan doon, sir?
Yung, yung una po, yun ang pinagkasunduan nila, hati po sa gastusin po.
Opo. So pumayag naman ito, sir, na driver.
Ang, ang yung, siya mismo po nung yung ano na hati na lang po daw sa gastusin.
Opo. Nung araw ba, sir, na nag-usap sila sa barangay, ito ba ay may inabot na pera?
Ah, wala pa po.
So hanggang ngayon, sir, ay wala pa sa inyong naiabot na pera po itong driver.
Nung ano po, ng pangalawang ano po sa ang siguro yun yung may binigay, may binigay naman po siya na one five kasi
So one thousand five hundred, yun na yung last, sir. one thousand five hundred, yun ang pinakalas na binigay niya.
opo. Opo, first saka last po.
So ano naman yung naibili niyo, sir, dito sa one thousand five hundred? Kung i...
Ano po yun sir, um, pang gastos namin sa hospital eh. Yung pang pagkain namin, yung kailangan pampers, wipes po, yung mga kailangan po ng asawa ko.
Opo. At hindi na po ito nasundan, sir. Itong one thousand five hundred ay hindi na nasundan na mabigyan po kayo ng...
Wala na.
Nasa magkano sana, sir, yung dapat na maibigay niya kada buwan ba or kada linggo?
Siguro, hinihintay niya makalabas na kami kung magkano yung bill. Ayun po, nakalabas na po kami, uh, mahigit isang buwan na, yun nga, yung hinihintay nga sana namin na pag-abot man lang na kahit pang diaper kasi ako nga hindi ako makapagtrabaho. Buti kung malalaki na po sana yung ano, yung malaki sana yung panganay namin. Wala po mautusan.
Opo, naka... Opo, nakailang patawag na po kayo sa barangay na hindi po ito nag-appear, itong driver po, sir?
Yung last po, pang, pangatlo po.
Pero yung una at pangalawa, sir, nag-appear po ito.
Opo, nag-attend naman po siya. Yung pangatlo na po, hindi na po siya nag-attend.
Yung makakausap natin sa kabilang linya si Kapitan Noli Barquez ng Barangay Itaran, Polangui, Albay. Ito po bang aksidente ay nakarating po ba itong reklamo sa inyong barangay?
Uh, nakarating po ito sa barangay na, sa Barangay Itaran, dito po sa jurisdiction ko.
Opo.
So, minediate po namin yan, nag-usap-usap po kami, nagkaroon po kami ng uh, minutes of mediation regarding po sa case na yan. Eh, so, agree naman po ito si Mister Jason na magbabayad, pero hindi natin alam kung kailan. Yun lang po ang problema dyan.
Opo.
So, ito po si Mister Sanyado, na alam ko po yung side niya na may, isang mahirap din na tao yan. Hindi naman po siya talagang sabi nga, sufficiente yung uh, kinikita. Eh, ngayon, talagang obligado po si Mister Reforzado na tumulong sa pagpapagamot nung naaksidente niya.
Opo.
So ngayon, sir, ngayon sir, eh, sa aking side lang, eh, hindi po kami nagpapabaya sa uh, problemang yan. Kasi bilang uh, uh, punong barangay, kung ano man po ang lumalapit sa akin na mga ganyan, eh talagang ina ina-actionan ko yan.
Opo.
Actually, ngayon kagagaling lang ako doon. Ngayon, maulan dito po sa Barangay Itaran, eh pinuntahan ko po siya para lang kausapin, pero wala po doon.
Opo.
Wala, ang nakausap po yung nanay. Uh, ang sabi ko, asikasuhin ninyo yan, huwag kayo magsisi, baka mamaya kung anong uh, mangyayari, baka makulong yung anak ninyo. Kaya asikasuhin ninyo, kahit kaunting ma maitulong, hindi man natin maibigay lahat-lahat yung hinihingi ng complainant, at least gumagalaw tayo kung paano natin mapupunuan yung pangailangan.
Opo. Opo. Ah, matanong ko lang po, Kap, ano, ito po bang nakabangga ay pamilyado na po ba at merong ng mga anak?
Actually, sir, mayroon na po yan, pamilyado na po yan. Ang isa po ako sa mga witness nung naging kinasal yan. Mga, siguro sir, mga uh, seven years ago, ago nang kinasal yan. May mga anak na po siya.
Op. Opo, nung nakausap niyo po ito, Kap, na nakabangga, ano daw yung naging rason niya kung bakit tinakbuhan niya po itong aksidente?
Actually, sir, hindi ko po hindi ko po masasagot niya na hindi tinakbuhan niya kasi yung yung spot report po nandan po yan sa Barangay Cypress, hindi po dito sa akin.
Opo. At ngayon, Kap, sa pamamagitan niyo po ba, ay maaari po ba kaming uh, uh, makipag-usap na maka, magkaroon ng pag-uusap muli itong uh, nabangga at nakabangga po, sir, ta, para malaman natin kung uh, kailan po na magbibigay talaga itong nakabangga po, sir?
Ah, ito sir, ang uh, iniintay ko lang po ang complainant na lumapit ulit sa akin. Sa ngayon po, kung kasama kayo, mas maganda na mayroon po witness na taga-media na ganyan.
Makikipag-ugnayan na lang po kami sa inyong barangay para sa mga susunod na proseso patungkol po dito sa insidente po.
Oo, eh, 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 welcome po kayo sa Barangay Itaran, sir. Welcome po kayo.
Apo, tama po, Kap. Dahil po dyan, maraming maraming salamat po, Kap Noli Barquez ng Barangay Itaran, Polangui, Albay.
Okay.
Ayan mga kaaksyon, para sa maaring legal na aksyon, kabilang linya na rin ng ating telepono si Police Master Sergeant Joseph Rosadinho, ang traffic investigator ng Polangui Municipal Police Station. Ito po bang uh, insidente ay naipaabot na po sa inyong istasyon po, sir?
Pati itong insidenteng ito ay diretso na ito sa amin sa nasa police station dahil vehicular accident ay hindi po yan uh, covered ng katarungang pambarangay. So dahil uh, dinulog nila yan sa barangay at na, na may ano na sila doon, napag-usapan na, pwede natin kunin na uh, kung wala talagang uh, hindi sila nagkasundo, uh, pwede na ang barangay uh, after ng ano, uh, proseso, uh, pwede na siguro mag-issue ng uh, certification to file action ng barangay at i- i-attach doon yung um, minutes ng pinag-uusapan dahil magagamit natin yun na ebidensya. At uh, doon naman po sa uh, mga magrereklamo, um, gagawa tayo ng request para ma-issuean tayo ng uh, medical legal certificate ng uh, hospital kung saan sila nilapatan ng uh, lunas. Uh, uh, yung uh, motorsiklo naman, kung may sira, titingnan natin, papatingnan natin sa authorized na ano, uh, motorcycle repair shop kung magkano po ba yung ano uh, cost of damages doon sa motorsiklo.
Opo.
Uh, kailangan din natin yun uh, sa pagsampa ng kaso. Baka pwede tayong humingi ng uh, tulong na makipagtulungan upang uh, magbigay ng uh, kanilang uh, salaysay sa pangyayari.
Opo.
Um, yan lang po, sir. Ah.
So malaking tulong po ito in case po na maraming witness na dito sa pagsampa ng kaso.
Oh, oh, yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Opo.
Kasi kung ano, wala po. Kasi matagal na po eh, May one eh. So mahirapan na tayo mag, ano, mag-locate eh. Baka yung complainant mismo eh, meron siyang alam na makakapagturo, ma- may turo niya kung sino yung nandun sa pangyayari. Eh, madali na sana naman natin uh, makunan ng salaysay.
Ah, dahil po dyan, maraming maraming salamat po. Uh, yan po si Police Master Sergeant Joseph Rasadinho, ang traffic investigator ng Polangui Municipal Police Station. Paano, Joven, kung hindi uh, sumang-ayon ito or makipag-ayos itong nakabangga, ayaw magbigay ng uh, asistensya po sa inyo? Ikaw po ba ay tuloy na makikipag, uh, magsampa ng kaso laban po dito?
Opo, opo.
Opo, kung meron kang mensahe, Joven, dito sa nakabangga, ano yon?
Hintay ko po kay Jason, sana tapusin na natin to. Hindi na yung balik-balik tayo, huwag nang umabot sa magkaso kasi lahat tayo napit naperwisyo eh. Hindi lang ikaw, mas naperwisyo ako. Pati trabaho ko, pati yung naging P W yung anak ko tsaka yung asawa ko.
Apo.
Sana, cooperate ka na, yun lang po.
Ayan, uh, Joven, ano, aalalay po kami sa uh, ang aming team upang sa mga susunod na proseso at kung in case na magsampa po kayo ng kaso laban dito sa nakabangga ay tutulong po kami. Ako po, si Nomer Corporal at ito ang Tabang Ora Mismo.